Purihin at dakilain natin ang Diyos na buhay na kung saan ay karapat-dapat siyang tumanggap ng mga ganitong bagay sa ating mga nilikha. Sapagkat tayong mga kumikilala sa Diyos ay yun po ang dapat nating ganapin at gawin na tayo po'y laging magpuri at magpasalamat doon sa Diyos na manlilikha. Sapagkat siya ay napakadakila, mahabaging Diyos, maawaing Diyos, at mapagmahal na Diyos. Kaya po tayo ay inibig ng Diyos sapagkat tayo kanyang gawa upang tayo ay magpatuloy sa buhay na inihanda ng Diyos. Kaya ngayon, patuloy po tayo mag-aral ng kanyang salita nang sa ganun ay maintindihan natin at maunawaan natin yung napakagandang plano ng Diyos sa mga tao. At ngayon, dahil tayo po'y nag-aaral ng salita ng Diyos, sapagkat ang inyong pong mga katanungan ay patuloy pong nasasagot sa pamamagitan po ng pagbabasa ng kasulatan. Kaya magpatuloy na po tayo sa pag-aaral po ng kasulatan. Itong katanungang ito ay galing po sa ating mga taga-subaybay at nagtatanong po sila. At ngayon po ang itong katanungan ito ay basahin po natin. Ito po ay galing sa isang YouTuber din po ng kanyang username ay Language Version. So basahin po natin ang kanyang tanong. May tanong lang po ako, di ba po noong namatay si Jesus ay muling nabuhay at nagpakita pa siya sa mga apostol? After niyang mabuhay, makasama pa nila si Jesus hanggang 40 days. Tanong ko po, namatay po ba ulit si Jesus? Kung hindi, saan po napunta yung katawang lupa niya? Sa anong anyo po ba siya umakyat sa langit? Sa katawang tao po ba o sa espiritu na? Kasi po, di ba, hindi pwede sa langit ang katawang lupa. Gusto lang ko pong malaman kung anong anyo siya umakyat sa langit. Okay? Thank you so much sa inyong katanungan. Napakaganda ng inyong mga tanong. At alam ko po kayo ay nag-uusisa at gusto niyo pong malaman ang mga bagay-bagay na patungkol sa ating Panginoong Hesus. At malaman natin yung katotohanan. At sapagkat alam po natin, hindi ito kayang ipaliwanag ng sino man, maliban na nakasulat, sapagkat doon po natin maiintindihan at maunawaan yung tamang sagot. Kaya't halika't ating aalamin itong mga bagay na ito. Bago ko po basahin ang kasulatan, ay nais ko po munang bigyan ito ng linaw. Ano ho? Nung namatay po ang ating Panginoong Kristo at binuhay na muli, ano ho? Yan po ay dapat nating malaman na hindi na po siya mamamatay na muli. No? Base po sa inyong katanungan ay kung namatay muli ang ating Panginoong Kristo bago umakyat ang langit. So, hindi na po siya namatay. At ngayon, puntahan muna natin yung kasulatan para doon natin talaga makita yung mga bagay na itinatanong ninyo at masagot po. So, basahin po natin. Basahin natin dito sa mga sulat ni Lucas para maintindihan natin yung nangyari at naganap sa ating Panginoong Kristo nung siya po ay napako sa krus, namatay, inilibing, at muling nabuhay. So, titingnan natin yung kaganapan muna. Basahin natin Lucas 24 verse 1. Datapwat ng unang araw ng sanglinggo, pagkaumagang umaga ay nagsiparoon sila sa libingan na may dalang mga pabango na kanilang inihanda. Ituloy po natin sa verse 2. At nasumpungan nilang naigulong na ang bato mula sa libingan. At sila'y nagsipasok at hindi nila nangasumpungan ang bangkay ng Panginoong Hesus. So dito muna tayo tumigil. Papansinin natin yung pangungusap na kung saan yung mga tagasunod ng ating Panginoong Kristo ay mag-uusisa doon sa libingan ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, nung napuntahan po nila ay naigulong na yung bato. At nung pumasok sila doon sa libingan, o tatandaan po natin, no, ang libingan ng panahon ay inuukit sa bato. Hindi katulad natin sa panahon natin ngayon, naghuhukay ng lupa at doon tinatabunan. Sa panahon po ng ating Panginoong Kristo, ang libingan noon ay inuukit sa bato at ang pantabon o ginugulong yung batong malaki. So yun po ang set up nung panahon nila para makita nyo ang pagkakaiba ng paglilibing. Ano ha? Ngayon, dito, pansinin natin sa verse 3. Ulitin ko po para makita lang ninyo ang mga bagay na itinatanong ninyo, maaring malapit dito yung sagot. So tingnan natin, basahin muli natin ito. At sila'y nagsipasok at hindi nila nasumpungan ang bangkay ng Panginoong Hesus. Ano ba yung salitang bangkay? Ito po yung katawan ng Panginoong Hesus, hindi na po natagpuan. Ngayon, kung babalikan natin ang inyong katanungan, ano po, para magbigay lang sa atin ng pangunawa sa inyong mga itinatanong. Sabi mo, no? Noong namatay si Jesus ay muling nabuhay. So nabasa natin, nung nabuhay na muli, Wala na yung bangkay ng ating Panginoong Hesus. Di ba? Ngayon, sabi mo pa dito, si Jesus ay muling nabuhay at nagpakita pa siya sa mga apostol. After niyang mabuhay, makasama pa nila si Jesus hanggang 40 days. Tanong ko po, namatay po ba ulit si Jesus Christ? So, hindi na po namatay. Wala na pong kamatayan ng ating Panginoong Hesus. So, babasahin natin ang pangungusap na yan na talaga makasigurado tayo na hindi na po mamamatay ang ating Panginoong Hesus. So, basahin po natin. Dito po sa mga sulat po ni Juan, Apocalypse chapter 1 verse 18. Basahin natin para maintindihan natin na hindi na po namatay ang ating Panginoong Hesus. Ito po ang nakasulat. At ang nabubuhay at ako'y namatay. At narito, ako'y nabubuhay magpakailanman. At nasa akin ang mga susi ng kamatayan at ng Hades. Ngayon, bumasa pa tayo ng ibang salin para mas maunawaan po natin. Basahin muli natin. Diyan din po sa Pahayag 1:18. Ako'y buhay magpakailanman. So malinaw po ang tinutukoy diyan, capital A, ng salitang ako'y, ang tumutukoy po dito yung ating Panginoong Kristo. Ang sabi niya, ako'y buhay magpakailanman. Namatay ako, pero masdan mo, buhay ako at hindi na muling mamamatay. So malinaw po, hindi na po mamamatay ang ating Panginoong Jesucristo base sa inyong katanungang ito. Ulitin ko po, no? Sabi mo, ito yung tanong mo. Para makita ninyo ang ating pinag-uusapan ay nakasulat yung sagot na inyo pong itinatanong. So malinaw po ba? So nung namatay po ang ating Panginoong Kristo, nailibing, nung binuhay na muli, ay hindi na po siya makakaranas pa ng kamatayan. Kaya ang sinasabi ng kasulatan dito, ayun po, ang sabi po dito, at hindi na muling mamamatay. Malinaw po, no? Ulitin ko ang talatang ito para mas malinaw. Tandaan ninyo ang mga nakasulat dito po sa aklat ng Pahayag chapter 1 verse 18. Ulitin ko po. Ako'y buhay magpakailanman, idinideklara ng ating Panginoong Kristo, siya po'y buhay, muling nabuhay sa mga patay. Ang sabi pa niya, namatay ako, totoo po yun, may kamatayang naganap sa kanyang nung siya nagkatawang tao. Pero masdan mo, buhay ako at hindi na muling mamamatay. Nasa ilalim ng aking kapangyarihan ang kamatayan at ang lugar ng mga patay. So malinaw po. Kaya dapat niyo maunawaan ang inyong tinatanong ay may sagot sa ating pag-aaral po ng kasulatan. At ngayon, ating pang aalamin, yung bang katawan ng ating Panginoong Kristo ay nung nabuhay na muli, ay iyon din po ba ang katawan? Kasi ang sinasabi po dito, no? Ating muling basahin ito. Sa anong anyo po ba siya umakyat sa langit? Sa katawan tao po ba o sa espiritu na? So yan ang ating sasagutin. Malamang po na hindi po sa katawan po yung dating katawan nung pagkabuhay na muli. Sapagkat ang sinasabi po ng kasulatan ay yun ang ating tatanggapin. Maging dito sa iyong tanong, no? Kung binuhay siya sa espiritu na, malamang yung kanyang katawan ay katawang panglangit. Amen? So kasi po iba yung katawan na panlupa na may kabulukan. Iba naman yung katawan na panglangit. So aalamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. So siya po ang magpapaliwanag sa atin. Hindi po ako magpapaliwanag. Babasahin natin yung paliwanag na yon nang sa ganon, magkaroon po tayo ng tamang pagtanggap ng katotohanan. Kung ano yung sinasabi ng kasulatan na naisulat ng mga apostol, tatanggapin natin sapagkat yun po ay ipinahayag ng Diyos sa kanila para maisulat. So basahin po natin. Dito po tayo mag-umpisa sa Unang Korinto chapter 15 verse 38. Tuloy-tuloy po para makita lang natin yung mga bagay na katawang panglangit. Ano? Dito po natin titingnan. Kasi base sa tanong mo na kung saan ang Panginoon Jesucristo ba nung binuhay na muli, di ba? At sabi mo, aakyat sa langit. Yung kanya bang pagbabalik sa langit do sa kanyang dating kalalagayan sa kaharian ng Diyos? Ang tanong mo, nasa katawan po ba o sa espiritu na? So yan po ang inyong katanungan. Ano? So babasahin natin itong talatang ito para maintindihan natin. Ang Diyos ang nagbibigay anyo sa binhing iyon ayon sa kanyang kalooban, at ang bawat binhi ay may kanya-kanyang anyo kapag tumubo na. Tuloy po natin. Ganon din sa katawan, hindi lahat ng katawan ay pare-pareho. Iba ang katawan ng tao, ng hayop, ng ibon, at ng isda. Tuloy pa natin. May mga katawang panlupa at may mga katawang panlangit. So malinaw po. Dito pinapakita na sa atin kung ang ating Panginoon Kristo ay nung pumanaog dito sa mundo, alam naman natin na ito'y pinaghanda ng Ama ng isang katawan. No? So yung katawang iyon, inihanda panlupa. Kaya noong bumalik po ang ating Panginoon Kristo sa langit, meron na po siyang inihanda rin ng Diyos na katawang panlangit. Malinaw po. Ayan ang dapat natin malaman. Ngayon, di puntahan natin muna yung Hebreo 10:5 para malaman natin na ang Ama mismo ang naghanda ng katawan na bago pumarito sa mundo ang ating Panginoong Hesus. So ito po, mababasa po natin sa Hebreo 10:5. Kaya nga nang dumating si Jesus dito sa mundo, sinabi niya sa kanyang ama, hindi mo nagustuhan ang mga handog at kaloob ng mga tao. Kaya binigyan mo ako ng katawan na ihahandog ko. So ang Ama po ang naghanda ng katawan para magkatawang tao. At yung katawang iyon na nabubulok at nasisira, yun po'y walang kasalanan. Kaya yun ang inihandog para sa ating mga kasalanan. Ngayon, sa tanong mo, nung bumalik ba siya sa langit, di ba? Ngayon, babalikan natin itong salitang katawan. Ano ho? Para maintindihan natin, yung katawan na panlupa at yung katawang panglangit, magkakaiba po yun. No? Kaya nga ating Panginoon Kristo ay nagkaroon ng katawang panlupa. Malinaw po doon sa ating binasa kanina, no? Na kung saan ang ating Panginoon Kristo, bakit nga ba nung pumasok ang mga tagasunod ng ating Panginoon Kristo, hindi nila nasumpungan o hindi nila natagpuan? Basa nga tayo sa ibang salin. Kaya pumasok sila sa loob pero hindi nila nakita ang bangkay ng Panginoong Hesus. So hindi nila nakita. Saan yung napunta? Bakit nawala yung bangkay ng ating Panginoong Hesus? Tandaan po ninyo, ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi basta-basta natin malilirip. Amen? At yun ay para hindi galawin ng mga taong hindi nakakaunawa. Kaya ang Panginoon po, kapag naghanda ng katawan, ay ang Diyos po ang bahala doon kung saan pupunta ang mga bagay na yun para hindi pakialaman. Ngayong nabuhay na muli ang ating Panginoon Kristo, malinaw po yan ay binago yung kanyang katawan. Yan ang dapat nating alamin naman, ano? Sapagkat dito sa mga tanong mo, no, babalikan natin, ano ba ang naging anyo niya? Sa espiritu ba o sa katawan ba? Langin nating aalamin ang mga bagay na ito. Kaya muli natin babasahin itong tanong mo para maging malinaw pa. So kanina nakita natin ang sagot ay nasa kasulatan. Kaya babasahin pa natin, iisa-isahin natin to kung meron pa tayong makukuhang kasagutan sa inyong mga tanong. Sabi mo dito, no, ating uulitin para makakuha pa tayo ng sagot. Nung namatay si Jesus ay muling nabuhay, nagpakita siya sa mga apostol after niyang mabuhay, makasama pala si Jesus hanggang 40 days. So tama po yun. Nabuhay ang ating Panginoon Kristo ng 40 days bago umakyat siya ng langit. Ibig sabihin, noong nabuhay na ba muli ang ating Panginoon Kristo, yung bang katawan niya, yung pa rin bang dati? Kung papansinin po ninyo, nung nabuhay ang ating Panginoon Kristo, hindi nila agad nakilala ang Panginoong Hesus.
Nakita po ninyo, kasi nga naman po, paano nila makikilala ang Panginoong Jesucristo nung napako sa krus ay halos magkalulay-luray ang kanyang katawan. Di ba? Puno ng dugo ang kanyang katawan. Pinako pa sa krus, kamay at paa. Nilagyan ng koronang tinik ang ulo. So, ibig sabihin, halos mawa sa kanyang katawan. Nakita po ninyo? Pero nung nabuhay na muli ang ating Panginoong Jesucristo, ano po nangyari? Kaya ngayon, alamin pa rin natin yun. Ano? Tuloy natin itong tanong mo. Tanong ko po, namatay po ba ulit si Jesus? So, hindi na po muling namatay. Ano? Kaya nung nabuhay na siya, wala na siyang kamatayan. Base do sa ating binasa kanina sa Pahayag 1:18. Tuloy pa natin. Kung hindi, saan napunta yung kanyang katawang lupa? Ngayon, kung iisipin natin, saan nga ba napunta yung katawang lupa? Malinaw, kanina binasa natin, hindi po natagpuan. Ano? Sabi dito, hindi nakita yung bangkay ng Panginoong Hesus. O saan napunta? Ang mga bagay na yan, ang Diyos lang po nakakaalam. Maaring ito ay inalis ng Panginoon yung dating katawan ng Panginoong Hesus sapagkat inihandog po yun eh. Amen? At ngayon, nung nabuhay na muli ang ating Panginoong Jesucristo, binigyan niya ng bagong katawan, katawang panglangit. So ngayon, yun ang ating aalamin. So babasa tayo sa mga kasulatan para maintindihan natin, totoo nga ba na mayroon siyang bagong katawan na panglangit? Okay, so ngayon, ating pang babasahin sa mga kasulatan. Sabi po dito, no, muli natin basahin nga ito sa ibang salin. Iba ang ningning ng araw sa ningning ng buwan, at iba rin naman ang ningning ng mga bituin, at kahit mga bituin ay may iba't ibang ningning. Ganyan din sa muling pagkabuhay ng mga patay. Ang katawang inilibing ay mabubulok, ngunit kapag ito'y muling binuhay, hindi na ito mabubulok kailanman. So ito yung sagot. So nakita agad natin, ano? Yung sinasabi mo nung namatay ang ating Panginoong Kristo, saan napunta yung katawan? So dito malinaw sa mga sulat ni Apostol Pablo, no, na kung saan ang sabi dito, ganyan din sa muling pagkabuhay ng mga patay, ang katawang inilibing. So inilibing po ba ang katawan ng ating Panginoong Hesus? Amen, inilibing. Na may kabulukan po ba? So ang Panginoong Hesus ay hindi po nakaranas ng kabulukan. Dahil yan ay propesiya.
Amen? Mamaya babasahin natin yon. Ngunit kapag ito'y muling binuhay, hindi na ito mabubulok kailanman. So, ibig sabihin, yung kanyang katawan na ibinigay ng Ama, na kung saan ay yun ay nasugatan, di ba? Namatay. So, muling binuhay, ang sinasabi dito, pinalitan ng katawang na hindi na mabubulok. Yan po yung katawang panglangit. So, malinaw po ba? Nakukuha po ba natin yung sagot sa inyong mga tanong? Amen? Kasi po, walang kabulukan na po pag binuhay na muli. Kaya nung binuhay na muli ang ating Panginoong Hesukristo, yung kanyang katawan ay wala ng kabulukan. Amen? So ngayon, basahin natin yung sinasabi nating propesiya na kung saan ay yung pangako ng Panginoong Diyos sa kanyang anak, sapagkat siya'y namatay, hindi siya makakaranas ng kabulukan. So basahin natin yun. Ito po ay mababasa natin dito sa mga sulat po ng Salmo 16:10 para maintindihan natin yung propesiya sa ating Panginoong Hesus. Sapagkat hindi ninyo pababayaan na ang aking kaluluwa ay mapunta sa lugar ng mga patay. Hindi ninyo hayaang mabulok sa libingan ang matapat ninyong lingkod. So, ang mga pangungusap na ito ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesus. Malinaw po ba? Kaya ang ating Panginoong Kristo ay hindi nanatiling patay. Amen? At hindi nahayaang mabulok doon sa libingan. Kaya nabuhay po siya after 3 days. Amen? Yan po ay isang propesiya sa ating Panginoong Kristo. Ngayon, malinaw po ba sa inyong mga tanong ay nasagot po ba natin? Yan po ang gusto ko pong marinig ninyo kung kayo po'y nakakaunawa na kung saan itong mga tanong po ninyo, lalong-lalo na itong tanong mo dito sa parting huli. Nung umakyat po ba sa langit, siya po ay nasa katawan pa o sa espiritu na? Amen? So, yung kanyang katawan ay merong tinatawag na glorified body. Ibig sabihin, mawalhating katawan na panlangit po yun. Amen? Kaya siya ay nakikita pa ng mga alagad nung siya umakyat sa langit hanggang sa ito po'y hindi nila nakita muli doon sa pag-akyat sa langit. At ang pangako ng Panginoon, babalik siya.
Amen? Babalik siya sa mga taong susunod at sasampalataya sa Kanya. Kaya ang sabi sa kanyang mga alagad na siya ay muling babalik at susunduin sila. Kaya yun ang dapat nating malaman. So nakuha po ba natin ang tamang sagot? Kaya kung kayo po ay nakaunawa, nakaintindi sa ating paliwanag, sana po huwag kayong makalimot na mag-like at mag-subscribe sa channel nito. Salamat po muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway patuloy kayong manatili sa kabutihan at gumawa ng mabuti. At lumugar at patuloy kayong gumawa ayon sa kalooban ng Diyos. Gawin natin kung ano yung pinapagawa ng Ama at sundin natin ang kanyang pamaraan at utos. Nang sa ganon, mabigyan po natin sila ng kaluguran. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang kapurihan, sa ating Ama at sa kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.